Magandang umaga po sa inyong lahat. You're watching BeupTV. Ngayong araw, pupunta po tayo doon sa Area three para po mapasurvey ito. So meron tayong surveyor na nakahantay doon. So ang gagawin natin, pupunta tayo doon, samahan natin yung surveyor, kasama po yung mga neighbors natin doon na kailangan po makita kung paano kinakandak ang survey at para malaman din po nila kung saan yung boundary ng property nila. Samahan niyo po ako sa aking paglalakbay.
A few inches later.
Uh, nandito na po tayo malapit sa site, pero kailangan pa tayo nating pumasok doon para makapunta tayo doon sa actual na site natin. Ito na pong hinihintay natin kanina pa, yung ating surveyor. So sa tatlo sila, yung kasamahan ko ngayon, ito si Bongbong, ito si Angki, yung bagong kasama natin, at saka yung driver natin, si F F. So hintayin lang natin kasi nagpre-prepare pa yung magsusurvey. Hinahanda pa yung mga gamit nila. So hintayin lang natin, then after nito, papasok na tayo doon. Tatawid tayo ng ilog, yan. Kayang-kaya ni Cardo. Ito yung ilog. Ito yung pinakamalaking ilog dito eh, sa, sa site natin. Ang area na to na pupuntahan natin, ito yung Area three. Yung uh, Area one natin doon sa kabila lang. At saka yung Area two, nandun din sa kabila. Magka, kung lang to, hindi to magkalayo talaga. So isang, kung lang, isang uh, lugar lang po sila. So pwede nating uh, puntahan anytime. Kung saan tayo gusto pumunta, pwede nating puntahan. So temporarily dito muna tayo kasi relocation yung kailangan dito eh. O, ito na si Sir Ogie. Ito yung surveyor natin. Okay na yan. Kaya yan. Yung mga ulo ah. Ito yung uh, kwan. Mahirap yung daan dito, hindi sementado.
Dali lang tayo, dito lang tayo. Ito na yung mga kasama natin, lahat-lahat. Nasa ilan tayo? Isa, dua, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So papunta na tayo sa site. Malapit lang naman. Maglalakad na lang tayo kasi mahirap na yung daan. Relocation to kasi alam nyo naman, pag may property ka, kailangan mo relocate kasi kusang lumalakad yung, yung landmark eh. Meron tayong dalang pala, saka sako. Lalagyan po tayo natin ng buhangin. Kasi kailangan nating lagyan ng uh, semento yung muhon pag nailagay na mamaya. Ito na po yung actual na site, yung area three natin. So mamaya makita natin kung saan yung boundary. Hindi natin na uh, magalaw-galaw ng mabuti kasi hindi natin alam kung saan na talaga yung uh, boundary. So para masolusyonan natin, dito tayo ngayon, nagkakandak, nagkakandak tayo ng uh, relocation kasama pong surveyor natin. Ito yung tripod. Pag ikaw ay criminology students, alam mo to dapat eh, sa photography. Tripod kasi apat yung paa. <laughs> Lumalabas to sa board exam eh. Ilang beses lumabas to sa exam eh. Sa board exam, sa criminology licensure exam. Maganda to, maron eh. Yung inaron mahina. Kasi babae yan. <laughs> So meron internet ito? Makapagbigay ng paano internet ito? Ah, kala ko survey yung punta natin dito, hindi mag-internet eh. <laughs> Naguguluhan ako eh. <laughs> Yung isang uh, muhon na kita na doon sa kabila. So yung uh, gagawin ngayon ng surveyor, pupunta dito sa kabila para makita yung, uh, yung uh, isang muhon na magkukonect sa dalawang muhon galing doon sa baba papunta dito sa itaas.
Labong.
Yung labong. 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 <laughs> Oh, marami. Dala ka ng semento na poste at saka panghukay.
Bong, kape mo, Bong.
Kaya madala kami tunga ng tunga ng gurong semento kag poste.
Ah, okay, okay. Maganda yung paligid. Kunan mo dyan. Maraming kahoy. Oh, sapa. Walang tubig. Ito na po yung pangatlong muhon. So meron tayo doon pangalawa. Ngayon pangatlo na to. Bong, bong kamen.
Go, go ahead.
Isa ka muhon pa, Bong, diri sa dampi bala sa piyak nga side to sa kampo. Punta tayo sa ikaapat na muhon. Ito na yung pang-apat. Hindi natin makita kung saan na yung surveyor kasi nagkahiwalay na. Sana walang ahas dito. Puwera ahas ha. Yung land area na to nasa uh, malapit sa three hectares. Oh, ito yung kwan, daan. Hmm, kala ko anong tumutunog eh. Tao pala. <laughs> Oh, saan ang muhon? Ito. Ito yung pang uh, kwan, pang uh, lima.
Wala di sa una, ginbutang ko daw.
So amo na sa panglima nga muhon. Lima lang tanan, no?
Lima.
Isa, duha, tatlo, apat, lima. So lima. So amo ni nga aton latiran pakadto to sa piyak.
Ang kahoy nakadagko ko na to, piyakot ang, ta ang kahoy nga to nga dako.
<laughs>
Magpananom, sulod ka lang di sa lote mo.
Mm.
Ah, oo, mo lang na dapat. Hindi ka magtanom sa dutang hindi mo.
Amo dapat sa kuwang dya sa dulunan.
Di ba? Huwag kang tumanim sa lupang hindi sa'yo.
Mabudlay.
Pag tumanim ka sa lupang hindi sa'yo, dapat willing ka na ibigay yun sa may-ari. <laughs> Kasi hindi ka naman sabihan ng may-ari na tumanim eh. Ito pa yung uh, isang poste. Pang-apat ito. So in totality, yung poste na kailangan natin lagyan or yung muhon na dapat nating ilagay, nasa lima lahat-lahat. So makita ninyo, yung area na to, hindi namin alam talaga na ito ay part pa ng property namin. So ngayon lang ito nakita ko na na-identify na part talaga ng property. So yung muhon na to, galing dito, papunta doon, magkukonect doon sa kabila, sa muhon na una-una nating nilagyan kanina ng, uh, ng, uh, ng poste.
So okay na to, lalagyan na to ng poste. Gagawan to ng butas, itatanim yung poste, lalagyan ng simento para hindi po madali-dali makuha. Yan ang kailangan natin. Ayos na. Ayos na, ayos na. Tapos na. Sa wakas, ang galing ng mga manug-survey. Kahit mahirap, kuwang-kuwa eh. Kahit yung muhon na binago yung posisyon, huli. Yung hindi nahuli, yung nagbago ng muhon. Ito na yung unang muhon. Dito tayo nagka-, nagsimula kanina. So na-connect natin yung, yung lahat na muhon. Nakuha natin yung total na area. So mas malawak siya kaysa in-expect natin. Kasi nasa three hectares ito eh. Yung nakita natin, nung dumating tayo dito, parang hindi abot ng, uh, ng, ng, uh, ma-, malapit sa three hectares. So ngayon nakita rin yung, yung boundary, tama ng sukat natin. So nearly three hectares to in totality. Katatapos lang po ng survey, kailangan ng mananghalian. Gutom ng lahat. To si Sir Ogie, yung surveyor. Sana makasama pa rin natin si Angke, si F F, at saka yung uh, si Bongbong, andun doon sa ibaba, at saka yung dalawang kasama ni Sir Ogie. Kain muna tayo, ito yung ulam. Tingnan nyo. Hindi kayo siguro maniwala, ah. Native na adobong manok. Yan. Oh, maitim. Ito, yung uh, bigas, maitim din. <laughs> Mabuti na lang yung kakain na puti. <laughs> Oh, ha? Kain na. Yun ang, uh, oh, paper plate. Saan yung paper plate, Bong? Ah, ito pala. <laughs> Ay, loko-loko. <laughs> Pa, paano to? Yung mala, yung malaking kutsara. Itabi na to, itabi. <laughs> Katatapos lang po natin kumain ng ating pananghalian. Uwi na po tayo. Tapos na po yung trabaho natin dito. So, wala na tayong pwedeng gawin dito. Sa susunod na video, ipapakita ko yung pagbakod na ng Area three natin. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang BeupTV. Hanggang sa muli. Mabuhay po tayong lahat.